Nung pinasa yung K-12 law kasi, <clears throat> may usapan ng CHED at saka DepEd noon na gamitin muna yung mga facilities ng mga public universities para sa mga senior high students.
Okay. Aha. Mhm. Mhm.
Kasi natandaan natin na nung pinasa yung K-12, kulang yung mga kwarto para sa dagdag na mga estudyante na mag-grade 11 at 12.
Okay.
Sa mga public universities naman, walang gagamit ng mga kwarto kasi wala silang mga freshman.
Mhm.
That's why the agreement was, in the transition period of K-12, tumanggap muna ng senior high yung mga public universities.
Okay.
Ang magbabayad ng tuition tsaka miscellaneous fees nito mga bata ay voucher program ng DepEd.
Okay.
Hanggang dumating sa panahon na sapat na yung mga kwarto ng DepEd at saka meron ng pupuntahan yung mga estudyante, including sa private universities. Ngayon, tapos na yung transition period ng K-12.
Ah. Okay.
Kailangan na ng mga public universities kasi puno na ang enrollment nila, wala nang space, kailangan nila yung mga teacher. Kaya ang utos natin ay wag na munang tumanggap ng mga papapasok na senior high.
Nagagamit na mga classroom ng mga local universities, state and local universities.
Yung mga existing na senior high nila na mag-grade 12, siyempre tuloy pa yan hanggang makatapos.
Ah, okay. Oo. Pero doon na lang sa DepEd ng mga eskwelahan.
Pumunta sila either sa DepEd schools or sa private schools.
Oh. Oh, yun, malinaw. So, hindi pala.
Ganon ang background, <laughs> hindi ititigil.
Akala ko ititigil na.
Huwag munang tumanggap ng dagdag ng mga estudyante.
<laughs> Okay.
Pag-graduatein yung grade 12.
Oh.
Kasi yan ang kasunduan ng CHED at saka DepEd noong 2016. Hindi pa ako chairman ng CHED noon, no?
Hmm.
At ang sabi kasi ng DepEd, hindi na sila magbibigay ng voucher.
Oh.
In short, hindi na babayaran yung pag-aaral ng mga estudyante.
Oh, okay.
Ang bibigyan na lang ng voucher ay yung mga nasa private schools at saka yung grade 12.
Okay.
So pag tumanggap ka ng mga estudyante na grade 11, saan mo kukunin ang pondong panggastos sa kanila?
Hmm. Hmm.
Pangbayad ng teacher, yung mga ibang pangangailangan nila, eh wala nang dadating na voucher, wala nang subsidy ang gobyerno sa mga grade 11 dahil tapos na yung transition period.
Ah.
Yan yung background niyan.